Nagsimula ang kwento sa isang salita na nagsasabi na mayroon siyang bangungot tuwing gabi at ito'y zombie apocalypse. Habang makikita ang mga gusaling sirang-sira at makikita natin ang bida na nasa taas ng building. At nag-notified ang system at sinasabi nito na ubusin niya ang lahat ng zombie at ang kanyang pabuya ay babalik ang kanyang nakagisnang mundo. At dahil doon ay napasabi ang bida na simulan na ito habang may pinindot na isang button at nang dahil doon ay nagsisabog ang mga building sa kanyang paligid. At makikita ang bida na pababa na sa building na kanyang kinatatayuan at hinahanda ang kanyang kadena. At nung nakababa na ang bida ay hinampas niya ang zombie na nasa harapan niya. At dahil doon ay naging alerto ang mga zombie na nasa paligid niya habang ang bida ay seryosong nakatitig lang sa kanila. At dahil doon ay nagsisugad na ang mga zombie sa kanya pero winasiwas ng bida ang kanyang kadena at nang dahil sa kanyang ginagawa ay naputulan ng parte ng katawan ang mga zombie. Pero hindi ito sapat kaya may isang zombie pa rin ang nakalapit sa kanya pero sinipa niya lang ang zombie nakalapit sa kanya. At hinati niya ang ulo nito gamit ang kanyang kadena at may mga zombie pa ang lalapit sa bida pero pinaikot niya lang ang kanyang kadena at pinagpapaslang ang mga zombie. At dahil sa ginagawa niya ay makikita na punong-puno ng dugo ang kanyang kadena habang minumura ang mga zombie. At biglang nayanig ang kalupaan na kinatatayuan ng bida at tinanong pa niya kung ano ang nangyayari at nagkakaroon ba ng earthquake. Pero nasisira ang lupa na nasa likuran ng bida at biglang may lumabas na isang malaking halimaw sa ilalim ng lupa at pasugad ito sa bida at napatulala na lang ang bida dahil sa takot na nararamdaman. At dahil doon ay kinain na lang siya ng halimaw, at nag-notified ang system at sinasabi nito na ang bida ay nabigo. At lumipat ang eksena kung saan makikita na may kinakausap ang bida at sinasabi ng bida na isinulat na niya ang kanyang bangungot kagabi. At sinagot lang siya ng kanyang kausap na si Choi Nae, isang psychiatrist, at sinasabi ni Choi Nae na ika-99 na niya ito at dagdag pa ni Choi Nae na di ka na tulad ng dati na umiiyak patungkol sa iyong bangungot. At pinaliwanag ng bida na nagsimula ang kanyang bangungot ng 2 taon na ang nakakalipas at ito'y bigla na lang nagpakita sa kanya. At dahil dito ay nasira ang kanyang pagkatao lalo na ang kanyang mental health at dahil sa panaginip na yun ay naisipan na niyang pumunta na sa psychiatrist. At makikita si Choi Nae habang sinasabi nito sa bida na nag-request ka ng psychiatrist counseling para sa iyong bangungot at sumangayon ang bida sa sinabi ni Choi Nae. At tinatanong ni Choi Nae na kung anong klaseng bangungot naman ito at sumagot ang bida na patungkol ito sa zombie apocalypse at nang dahil dun ay nagsimula na ang kanyang treatment. Sila ay nag-counseling, hypnosis at kahit na mga gamot ay sinubukan nila pero ang bangungot ng bida ay di pa rin nawawala. At patanong na sinabi ni Choi Nae na di ba pare-parehas lang ang iyong bangungot.
At sumangayon ang bida sa sinabi niya at binigyan ni Choi Ne ang bida ng isang notebook at sinasabi pa ni Choi na isulat niya ang napapaginipan niyang bangungot upang mapag-aralan niya ito. At lumipat ang eksena na kung saan may nakita ang bida na kinakain ng zombie. At nang dahil doon ay natakot ang bida pero naalala ng bida ang sinabi ni Choi Ne na pumunta siya sa storage room at tsak na maraming sandata siyang magagamit. Dahil doon ay tumakbo ang bida sa storage room at nung nakakita na siya ng sandatang magagamit niya ay binalikan niya ang zombie na nakita niya kanina at hinampas niya ito sa ulo. At dahil sa ginawa niya na yun ay nagbago na ang takbo ng kanyang bangungot. At lumipat ang eksena na kung saan makikita natin si Choi Ne at sinasabi nito sa bida na nasa limit na siya at tinatanong ni Choi Ne na kung ipagpapatuloy pa rin ba niya ang 100 episode ng kanyang bangungot. At sinagot lang siya ng bida na ang tao ay mas nakakatakot pa kesa sa mga zombie na nasa kanyang bangungot. At sinagot siya ni Choi Ne na may mabubuti din na mga tao at sinagot ito ng bida na ang mabubuting tao ay mahirap matagpuan. At sinabi pa ng bida na ang lahat ng tumulong sa kanya ay namamatay lang at tuwing nangyayari yun ay wala siyang lakas na iligtas sila. Habang makikita ang panghihinayang na ekspresyon ng bida. Dahil sa ekspresyon ng bida ay tinigil na muna ni Choi Ne ang kanilang counseling at sinasabi pa niya na oras na din kumain at niyaya niya ang bida na kumain muna sila at sinasabi pa nito na ililigtas niya ang bida sa kanyang bangungot. At lumipat ang eksena nung nasa loob na silang dalawa habang ninanamnam ang kanilang pagkain at may naririnig sila na may isang customer ang nagrereklamo sa cashiers. At sinasabi nito na suklian na siya nito at siya ay nagmamadali na, at nung nilingon nito ng bida ay nagulat ito sa kanyang nakita at tinanong siya ni Choi kung anong problema, habang makikita natin na nagrereklamo pa rin ang lalaki kanina pero may sumunggab sa kanya at nung nakita ito ng bida ay napasabi siya na ang panangnip ay panangnip at ang realidad ay realidad, habang maririnig ang paghingi ng lalaki ng tulong at makikita na tumingin ang zombie sa direksyon ng bida. At nginitian siya ng nakakaloko ng zombie at agarang sumugod ang zombie sa direksyon niya. At nung nakita ito ng bida ay agaran niyang kinuha ang mangkok na nasa kanyang harapan at hinampas niya sa ulo ang sumusugod na zombie. Habang sinasabi ng bida na di niya hahayaan na siya ay masawi ulit. At matapos niyang hampasin sa ulo ang zombie ay agaran siyang pumunta sa walis na nakita niya at agaran na binali ang walis. At naghanda siyang lumaban pero nung lumingon siya ay nakita niya ang zombie na nasa likuran na niya at nais siya nitong sunggaban. Pero mabilis niya itong naiwasan at agaran niyang tinuhog ito sa batok na kinasawi ng zombie. At napasabi ang bida na baka dahil sa dami ko ng panaginip patungkol sa zombie ay naging manhid na ako at nakakilos agad ng mabilis. Natatakot na nagtanong si Choi Ne kung ano ang nangyayari at bakit ka pumaslang ng tao. Tinitigan lang siya ng bida habang pinapaliwanag na hindi ba niya nakikita ang itsura ng kanyang pinaslang at ito'y isa ng zombie. At sinasabi pa ng bida na ang kanyang bangungot na nararanasan ay naging totoo.
At biglang may sumabog na building na kinagulat ni Choi Nei at ng bida at napasabi ang bida na ang pagsabog ay saktong-sakto sa kanyang bangungot na nararanasan. At dahil doon ay napagtibay ng bida ang kanyang suspetsya na naging totoo ang kanyang bangungot. At iniisip ng bida ang mangyayari sa bayan na ito dahil sa mga zombie na kumalat. At hindi lang itong bayan na ito kundi pati na rin ang Seoul, China at ang New York ay sasakupin ng mga zombie, dahil ang mga zombie ay patuloy na lumalakas sa araw na dumadaan kaya natalo ang panig ng tao dahil sa paglakas ng mga zombie. At may narinig ang bida na isang ding at nung lingunin niya ito ay nagulat siya sa kanyang nakita dahil nakita niya ang system notification sa kanyang harapan. At nagtataka ang bida dahil sa bangungot niya lang ito nakikita pero nag-notified ang system at sinasabi nito na kailangan niyang protektahan si Professor Choi Nei. At may time limit itong 180 minutes at may pabuyang transmission skill at di pa rin makapaniwala ang bida sa kanyang nakikita. At nag-notified ulit ang system at sinasabi nito na tinatanggap ba niya ang challenge at iniisip ng bida na baka sa pagtanggap sa challenge na ito ay mabago niya ang kanyang bangungot na punong-puno ng paghihirap at kalungkutan. At tinanong siya ni Choi Nei kung ayos lang ba siya at sinabi lang ng bida na ayos lang siya at nakita ng bida ang zombie na version ni Choi Nei habang inaalala niya na naging zombie si Choi Nei dahil wala siyang lakas na protektahan ito. At biglang sumabog ang pader na nasa likuran ng bida at makikita ang sandamakmak na zombie dahil dun ay sinigawan niya si Choi Nei at sinabi na tumakbo na sila. At makikita na nakalabas na sila sa loob ng restaurant dahil dun ay napansin sila ng mga zombie na nasa labas. At makikita na patungo nang sila sa storage room tulad ng nasa kanyang bangungot at nung nakapasok na sila ay agarang sinarado ng bida ang pintuan at pumunta siya sa isang drawer na parang may kukunin na isang bagay. At nung tinanong ni Choi Nei kung ano ang kanyang ginagawa pero nagulat si Choi Nei dahil may kadena nang nakapalipit sa braso ng bida. At sinabi ng bida kay Choi Nei na maghanda siya dahil kakaharapin nila ang mga zombie na yun hanggang makarating sila sa kanyang bahay, at nung binuksan ng bida ang pintuan ng storage room ay tumanbad ang sandamakmak na zombie nakapaligid sa kanila, at napansin ito ng mga zombie nasa malapit at dahil doon ay nagsisugod sila sa direksyon ng bida pero pinaikot ng bida ang kanyang kadena at hinampes niya ito sa ulo ng isang zombie na nasa malapit. At may isa pang lalapit na zombie sa bida pero mabilis itong nalinggan ng bida at pinakagat niya ang kanyang kadena at sabay na hinugot ito sa bibig ng zombie matapos noon ay pinagtatadtad niya ng was-iwas ang zombie na yon. Pero may isa pang zombie ang aatakehin ng bida mula sa likod pero nakita niya ito at mabilisang pumosisyon ng pang-atake mula sa himpapawid dahil doon ay lumipad ang kanyang kadena. At hinampas niya sa ulo ang zombie dahil doon ay naiupi ang ulo ng zombie at agarang namatay. At pumosisyon ulit ang bida para atakehin ang iba pang mga zombie at bigla niya itong sinugod sa kanilang kinatatayuan habang sumisigaw. At makikita natin ang bida na naubos na niya ang mga zombie na kanyang kinaharap.
Pero madami pang zombie ang papalapit sa kanilang direksyon dahil doon ay sinigawan niya si Choi Nei na kailangan na nilang umalis sa lugar na ito sa madaling panahon dahil ang mga zombie ay papalapit na sa kanilang kinatatayuan. At makikita na natin silang mabilis na tumatakbo habang hinahabol sila ng mga zombie sa kanilang likuran. At lumipat ang eksena na kung saan makikita ang tahanan ng bida habang makikitang pagod na pagod na si Choi Nei sa kanyang ginawang pagtakbo. At nung nasa loob na sila ng tahanan ng bida ay bumigay na ang katawan ni Choi Nei sa sahig at nang dahil dun ay nag-alala ang bida at tinatanong niya kung maayos lang ba siya. At sumang-ayon si Choi Nei sa sinabi ng bida at sinasabi pa niya na siya ay nakahinga lang ng maluwag. At inalalayan na lang siya ng bida patungo sa sofa at biglang lumabas ang system notification at sinasabi nito na natapos niya ang quest at matatanggap na niya ang skill na transmission. At pinapakita ng system ang characteristics ng transmission na pwede siyang makakuha ng skill mula sa mga expert. At nagtataka ang bida kung paano ito magagamit at kung anong ibig sabihin ng expert at dagdag pa niya na may limit ba ito kung hanggang kailan pwedeng gamitin. Pero nag-notified ang system at sinasabi nito na pwede siya makakuha ng skill mula kay Choi Nei dahil nagkaroon ng favor si Choi Nei sa kanyang ginawang pagliligtas sa buhay nito. Nagtataka man ang bida ay sinubukan niya ito at sinabi skill activation transmission at biglang nagkaroon ng magic circle sa pagitan ng bida at ni Choi Nei at nagtataka ang bida sa nangyayari. At nung walang naging reaksyon si Choi Nei ay napagtanto niya na siya lang ang nakakakita nito. At biglang nag-notify ang system at sinasabi nito na nakakuha siya ng skill mula kay Choi Nei at ito'y mental care at ang rank ay F at natuwa ang bida dahil kailangan na kailangan niya ito dahil sa sitwasyon ni Choi Nei. At takot na tinanong ni Choi Nei ang bida kung ang mga halimaw na nakita natin kanina ay mga zombie talaga yun at ano ba talaga ang nangyayari sa kanila at dagdag pa niya na baka ito ay isa lamang na bangungot. At nung nakita ng bida ang kalagayan ni Choi Nei ay sinubukan na niya ang kanyang nakuhang skill na mental care sa kanya. At nung inactive na niya ang mental care skill ay nagkaroon ng pulang aura ang pumalibot sa kanilang dalawa ni Choi Nei, at dahil dun ay bumalik na ang dating sigla ni Choi Nei at sinasabi pa nito na wag mo na lang pansinin ang sinabi ko at hayaan mo na lang yun, ang importante ay ligtas silang dalawa. At nung nakita ng bida na gumana ang skill na mental care ay naisip niya ang mga expert na nasa kanilang bayan. At lumipat ang eksena na kung saan makikita natin ang bida bago pa lumala ang kanyang nararanasang bangungot. At may tumatawag sa pangalan niya na isang matandang lalaki at ito'y si Jung Young-chun, isang magaling na wood carpenter, at sinasabi nito na mukhang mas lumalala na ata ang iyong kalagayan sa paglipas ng mga araw.
At may isa pang maskular na lalaking nagsasalita at siya ay si Park Dalbong, isang martial artist, at sinasabi niya na mukhang wala kang kalakas-lakas dahil sa bangungot na yan at ikaw ay maswerte dahil may natitira pa akong pulang ginseng sa bahay at ibibigay ko sa iyo ito para magkaroon ka ng lakas kahit papaano. Pero gusto sanang tanggihan ng bida ang alok ng matanda dahil ang pulang ginseng ay masyadong mahal para ibigay lang sa kanya. Pero nginitian lang siya ni Dalbong at sinasabi na ayos lang ito basta ikagagaling niya ito ng mabilisan. At lumipat ang eksena na kung saan makikita ang bida na nasa motor na habang lumabas si Choi Nei at sinasabi nito na nababaliw na ba siya at gusto niyang pumunta sa sentro ng bayan kahit alam na niyang madami na ang naging zombie doon. Pero sinagot lang siya ng bida at sinasabi na huwag siyang mag-alala sa kanya at siya ay magiging maayos lang at parang di mo nakita kung paano ako makipaglaban sa mga zombie. Dahil sa sinabi ng bida ay wala nang nagawa si Choi Nei at pinag-iingat niya na lang ito at sinasabi na kapag siya ay nakagat ng zombie ay huwag niya siyang asahang bubuksan ang pintuan para sa kanya. Pero sinagot siya ng bida at sinasabi na sanay na akong makagat ng mga zombie. At pinaandar na niya ang motor habang inaalala si Jung Yang-chun at si Park Dalbong at sinasabi pa niya na kailangan niya iligtas ang dalawang matandang yon. At lumipat ang eksena na kung saan makikita ang bayan na napapalibutan ng mga zombie at makikita natin si Jung Yang-chun na takot na takot sa kanyang sitwasyon habang ito'y nakatago sa gilid ng lamesa. At may isang zombie ang nakapansin sa ulo nito at agara na susunggabin sana dahil doon ay pinikit na lang niya ang kanyang mata habang hinihintay na siya ay lamunin ng zombie, pero makalipas ang ilang segundong walang nangyayari sa kanya ay binuksan na niya ang kanyang mata. At nakita niya na niyupi ni Dalbong ang ulo ng zombie na gusto siyang kainin at tinanong pa ni Dalbong kung maayos lang ba siya at sumangayon naman si Yang Chun. At dahil sa ginawa niyang pagpaslang sa isang zombie ay naalerto ang iba pang mga zombie at tumingin sa kanilang direksyon. Pero di natakot si Dalbong dito at sinabi na aasikasuhin niya muna ito at naghahanda ng lumaban siya sa papalapit na sandamakmak na zombie. At lumipat ang eksena na kung saan makikita ang bida habang sinasabi na kayang-kaya ni Dalbong ang mga normal na zombie pero lagi siyang nasasawi sa kanyang bangungot. At sinabi niya na kailangan niyang iligtas ito kahit na anumang mangyari at pinaharurot na niya ang kanyang motor na ginagamit. At bumalik ang eksena kay Dalbong habang sinapak niya ang zombie na nakalapit at mabilis na binigyan niya ito ng job at sinapak niya ulit sa ulo ang zombie na yun habang napapahanga si Jung Yang-chun sa kanyang kaibigan. At sinabi pa niya na dapat ay nagpaturo ako sa iyo ng martial art para nakalaban din ako habang makikita na nasawi na ang mga zombing kinaharap ni Dalbong, pero nginitian lang siya ni Dalbong at sinasabi na tanging malalakas na tao lang ang kayang matutunan ang kanyang martial art katulad niya. At sinagot siya ni Yang Chun na umiral na naman ang kanyang pagiging arugante. At may narinig silang dalawa na isang malakas na tunog at nung lumingon sila sa pinagmumula ng tunog ay nagulat sila dahil may isang malaking zombie silang nakita. At nagulat si Dalbong sa laki ng zombie na ito pero mas kinagulat niya nung kinuha niya ang isa pang zombie na nasa malapit niya at ito'y kinain.
Pero pinakalma ni Dalbong ang kanyang sarili at sinasabi na may isang interesadong zombie ang dumating at sinugod na niya ito at ginamit niya ang double first aid tiger energy at pinagsisipak niya ang zombie sa ulo nito. Pero sumigaw lang ang zombie na kinagulat ni Dalbong at hinawakan ng zombie ang kanyang kamay at sila'y nagpalakasan na dalawa at nawala ng lakas si Dalbong nung sumakit ang likuran niya at ito'y kinagulat ni Yang Chun. At nung aatakihin na siya ng zombie ay may kadena na hamampas sa ulo ito na kinahinto ng zombie sa kanyang gagawin at makikita na dumating na ang bida at tinanong nito kung maayos lang ba silang dalawa. At sinabi ng bida na bilisan nila habang ganun pa ang sitwasyon ng zombie at napagtanto din ng bida na isang giant mutant zombie ang ito. At dahil dun ay dali-daling inanalalayan ni Yun Chun si Dalbong upang makatayo at pumunta na sila sa motor ng bida. At nakarecover na ang zombie at inatake ang bida at mabilis na naiwasan ito ng bida. Pero sinabi ni Dalbong na umalis na sila dahil hindi niya kakayanin ang halimaw na yan. Pero sinabi lang ng bida na huwag siyang mag-alala at mauna na sila habang makikita ang papalapit na mga zombie dahil dun ay napilitan na lang na sumakay sa motor si Dalbong. Naghanda na lang na lumaban ang bida pero nag-notified ang system at sinasabi nito na pwede siyang makakuha ng skill mula kay Dalbong, at makikita natin na pasugad na sa lahat ng direksyon ang mga zombie pero kalmadong nakatayo lang ang bida at sinabi nito na use skill at bigla siya tumalon sa ere at tinatawag itong energy wrap from 8 at bilag siya bumaksak sa malaking zombie na may malakas na puwersa. At lumipat ang eksena na kung saan may pinapakitang isang lalaki habang nakatayo sa di mabilang na mga bangkay ng mga tao at pinapaliwanag na ang taong yan ay ang pinakamalakas na master nung kapanahunan at tinatawag siya bilang isang heavenly demon at dagdag pa ng nagpapaliwanag ay bumalik ang heavenly demon sa kanyang lugar na kinalakihan at ito'y Joseon at gumawa siya ng isang pinakamalakas na martial technique na kung tawagin pero di natuloy ang paliwanag. Pero nag-notified ang system at sinasabi nito na nagkaroon ng bida ng isang bagong skill at ito'y ang martial art ng Heavenly Demon habang makikita ang naging impact ng ginawang atake ng bida sa zombie na kinagulat naman ng dalawang matanda pero gulat na gulat si Dalbong sa ginawa ng bida at sinasabi pa nito na kung paano niya natutunan ang martial arts ng Heavenly Demon. At nag-notified ulit ang system at sinasabi nito na na-acquired niya ang passive skill na kung tawagin ay Heart Control na kinagulat ng bida at sinasabi pa ng system dahil sa Joseon Heavenly Heart ay makakagamit na siya ng mana na kinagulat ng bida dahil doon ay tinignan niya ang kanyang system. At nakita niya ang kanyang information at ito'y kinagulat niya at biglang naging kulay blue ang kanyang kamay at napagtato niya na ito na ba ang mana at naramdaman din niya na naging magaan na ang kanyang pakiramdam dahil doon ay kinatuwa niya ito. Pero biglang tumayo ang zombie na kinagulat ng bida habang ang zombie ay nagagalit dahil sa ginawa ng bida pero imbis na matakot ay natuwa pa ang bida at sinasabi na siya ay malakas dahil nakaligtas pa ito sa ginawa niyang atake.
Habang naghahanda ang bida na labanan ng higanteng zombie pero humanhil lang ang zombie at agarang umatake sa bida pero naiwasan ito ng bida dahil sa pagtalon niya dahil dun ay nag-alala ang dalawang matanda pero sinasabi ng bida sa dalawang matanda na mauna na silang umalis at susunod din siya agad pag natapos na niya asikasuhin ang zombie na ito. At sinasabi ng bida na pumunta sila sa kanyang tahanan pero nag-aalinlangan pa si Jung Yang-chun pero wala na rin siyang nagawa kaya pinaandar na niya ang motor at sinasabi niya na hihintayin nila siya sa kanyang tahanan at kailangan mong makaligtas sa iyong sitwasyon ngayon. Pero naghanda lang ang bida para sa zombie at nilapitan niya ito pero sumigaw lang ang zombie sa kanya dahil dun ay hinampas ng bida ang zombie sa ulo at ininda ng zombie ang sakit at dahil dun ay dali-daling kinuha ng zombie ang kadena ng bida at agaran itong sinira dahil sa ginawa ng zombie ay kinagalit ng bida ito kaya agaran niyang tinuhad ang zombie sa mukha. Na kinatalsik naman ng zombie dahil dun ay inaayos ng bida ang kadena na nasira at sinasabi ng bida sa zombie na dahil sa iyong ginawa sa aking kadena ay pagbabayarin kita at makikita na pinalibot na lang ng bida ang kanyang kadena sa kanyang kamay. At lumipat ang eksena na makikita si Choi Ne at nag-aalala pa rin siya sa bida pero may narinig siyang isang tunog sa labas kaya dali-dali siyang tumayo at pumunta sa labas at inaakala niya na ang bida na ito. Pero nakita niya lang ang dalawang matanda na kinagulat naman niya pero tinanong niya ang dalawang matanda na kung nasaan na si J-Rim at dagdag pa niya na kailangan niya yung pag-alitan dahil sa kanyang ginawa dahil sa sinabi ni Choi Ne ay nag-aalinlangan na sabihin ni Jung Yang-chun pero sinabi pa rin niya na nagpaiwan ang bida at sinasabi pa ni Jung Yang-chun na nagpaiwan siya upang iligtas lang kaming dalawa at nilabanan niya ng mag-isa ang zombie na kinagulat ni Choi Ne. Pero lumipat ang eksena na kung saan naghahanda ang bida ng isang atake at may mana na ang kanyang kamay at agaran niyang pinagsasapak ang zombie at sinapa pa niya ito sa ulo na kinatalsik ng zombie dahil sa ginawa ng bida kinatakot ito ng zombie sa bida. Pero sinabi ng bida na tatapusin na niya ang zombie at madali na lang ito dahil nabagbag na niya ang zombie dahil sa sinabi ng bida ay kinagalit ito ng zombie at agaran niyang susugurin ng bida pero naghanda lang ang bida ng isang atake at agaran niyang sinapak ang zombie sa tiyan at makikita ang lakas ng atake ng bida na agaran namang kinasawi ng zombie. Dahil sa pagkasawi ng zombie ay nahulog ang diamante nito sa ulo at agaran namang pinulot ng bida ito dahil sa kanyang ginawa ay nag-notified ang system at pinapakita nito ang information ng hawak ng bida at ito'y Red Magic Stone at dagdag pa ng system na kapag ginamit niya ito ay tataas ang kanyang level na kinatuwa naman ng bida.